Guys, familiar ba kayo sa tinatawag na boost posting services? Tulad po niyan. Yan guys ay tinatawag na boosting service. So yan ay may nag-aalok po yan sa atin na tayo ay magpa-boost. So kadalasan guys ay nakikita po natin yan sa ating mga Facebook na dumadaan sa ating mga wall. Or minsan guys ay chinachat po nila tayo na inaalok nila tayo na magpa-boost nga tayo ng ating Facebook or ng ating mga video. So ano nga ba yung mga services na mga inaalok nila sa atin guys? Meron po sila ditong followers, viewers, engagement, at saka ng 60,000 minutes views. So bawat isa po dyan ay may mga prices. So halimbawa kung gusto mong magpa-boost ng followers ay depende po yan sa prices nila at saka depende po yan sa iyo kung ilang followers ba yung kailangan mo. Siguro kung mas maraming followers ang kailangan mo ay mas mahal din po yung price nila. Ganun din po yung sa viewers, engagement at saka sa 60,000 minutes views. Pero may tinatawag rin po silang full package. Andun na lahat. Wala ka nang kakailanganin doon kundi magbabayad ka na lang and then sila na po yung bahala sa iyong Facebook or sa iyong mga video. So, ang boost posting guys ay hindi ko rin po masasabi na 100% legit. Kasi yung ibang ang nakatry daw, sabi lang naman nila sa akin na yung ibang nakatry ay yung mga nagiging followers nila dito ay minsan ay mga ibang lahi, karamihan daw ay ibang lahi, and then yung iba ay dummy account. So, ganun po yung nangyayari. And then guys, ang boost posting services ay inaalok po nila tayo niyan. Pero ang iba ay, ang gagawin nila sa iyo guys ay yung iba ay kailangan nila muna ng down payment and then kalahating down payment, then yung kalahati, and then pagkatapos na nga nilang maboost yung iyong mga pinaservice sa kanila. Or yung iba naman ay kailangan nila ng buong payment bago nila gawin yung mga service na kailangan mo sa kanila. Ganun po yun. Pero guys, ang boost posting guys ay hindi ko po talaga masasabi na 100% legit. Kasi yung iba dito guys ay nai-scam na pagkatapos nga nilang magbayad ay binablock po yung kanilang messenger. So hindi na nga natin sila nare-reach. So ang nangyayari ay natatabla tayo or nasasayang lang yung pera natin na binayad natin sa kanila. Pero hindi naman lahat. Siguro ay karamihan lang. Pero hindi naman siguro lahat ay mga ganon. Pero guys, ang boost posting services guys, bago po kayo magpa-boost ay mag-isip-isip po muna kayo ng 100 times bago nyo po gawin magpa-boost. Kasi kapag na-monetize na kayo dito guys, ay madidetect po yan ni Facebook, madidetect ni Meta na tayo ay nagpa-boost. Kaya ang mangyayari ay useless lang din po yung pinapost natin at saka sayang lang din po yung pera natin na pinapambayad natin sa boost. So, ako sa inyo guys ay pag-isipan nyo po munang mabuti kung gusto nyo bang magpa-boost or hindi. Kasi tayo rin lang naman din yung gagasto. So, masasayang lang din po yung pera natin. So, yun lang guys ang mai-advise ko sa inyo. And then, sana ay kung magpapaboost man kayo ay mag-isip-isip po muna kayo. So, yun lang guys. And kung hindi pa kayo naka-follow ay pa-follow na lang din and pa-share na lang din po ng aking video.